Magandang magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po.
Haba naman iyon, Mario.
Welcome back to my channel.
Haba naman.
Ngayon po ay magbubutas kami. Ngayon din po libing nito, direct. Gawa ng wala namang opisina munisipyo. Pagkalibing na nito, saka na aayusin to. Narito mga kasama natin, sina kapatid na Gero. Siya po ang may hawak ng mahiwagang maso. Saka si kapatid na Mario, mga kapatid. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me, kapatid. Ito nga pala yung aming bubutasin. Hindi ko na po babasahin yung mga pangalan. Apat po sila, apat. Yan po. Pero ito may pahintulot po sa kamag-anak na pwedeng i-video ito. Tara mga kapatid, butasin na natin to. Baka butasin pa ng iba. Let's go, man! Apa, nayanig yung ibabaw. Yung huling libing eh, 2008 eh oh. Ibig sabihin eh, marami sako sa loob yan.
Wala nga eh. Nakuha na siguro mga buto yan.
Ay, baka kinuha na oh. Yun. Oh, mabigat yan.
Utak ang kailangan gamitin natin ngayon.
Huwag dyan, makakarang. Oo.
Kapatid, oh, hawakan mo. Yan. Ating dudukutin ang buto.
Hindi kalaban.
Sobra, sobra. Sobra na ito. Ah, hindi, malaki nga pala.
Malalo ang yan.
Hindi kalaban. Hindi na ba? Hindi. Hindi yun.
Si Commander dun.
Ano pa putang ina?
Nasa Bataan pala sila dyan dyan.
Nakauwi na.
Ano ka
Wala lang asawa.
Nung tumawag ako dun eh. Nasa, ano rin pala yun eh. Nasa graduation.
Nandun nga pa kita.
Eh, nandito rin ako sa graduation, kapatid. Sige, bahala na ika sila doon, pero pupunta rin ako.
Pumunta eh. Sarado na kami wala. <laughs> Dali mo kami doon ah.
Sarado na, nung pumunta siya. Hindi, si Jan Jan.
Wala kaya wala.
Hindi ako eh, gawa ko ng bantay ako.
Pero kuya, umabot pa siguro.
Ano, laki naman ito.
Ako na na.
Sige, dyan muna.
Baba. Una, ulo. Kapatid.
Ah. Oh. Ay, putang ina. Hirap maging palo.
Hindi na. Oh.
Eh, yan na sa baba. Ay, na, mataas lang naman eh.
Ay.
Ang basa.
Una, no.
Para sa libing natin.
Alas 11.
Puta na kontrata ko ng ano eh. Pintura na yung binawi pa pera.
Binawi.
No.
<laughs> Yung ano kliyente. Puta binawi pera, pati yung daw.
Sige, bawal.
Ah, hindi na nagpatuloy.
Hindi nga, doon daw silang papalibing na stress eh. May pesto raw sila ron. Babay ko eh, nakita kami dito na alas 5 mahigit na. 5:10 na yata kami nakauwi. Binawi yung pera, puta.
Sayang na sayang 2,000, Mario.
2,000 na eh.
Binawi lang ng mabilis. Pinahawak lang pala sa Edmar, pinabili lang ang pintura.
Sama mo, Jo. <laughs> Nabili ko na pintura. Yun, may bit-bitin pa sila. <laughs> Nabili ko na pintura eh.
Pinabili lang pala.
Ay, yung bang binili mo isang galon?
Oo. Nabili ko na pintura. Yun, may...
Hindi pa ay binigay sa'yo yung pintura?
Hindi. Pipintura daw nila sa sahig nila.
Eh, di may bitbitin pa sila.
Masama mo, magbibigay pa daw ng danyos. Pag naibalik yung pera, ano mong naibalik namin eh, bumirada ng uwi.
Bye. 50 binigay, may 30 pa ako ron.
Narito yung nuway-tuway mga kapatid. Palibas at babae. Maliit yan.
Maliit.
Oh. Pagka lalaki, malaki nuway-tuway.
Lord is in the earth to choose the life my name. Tang na 15 star na ako, eh, bumagsak na naman. Puta na.
Oo, kanya na hindi naman natagos sa ulo, sa bungo yun.
May butas. Oh.
Puta, biglang bilog.
Kasi no,
Binaril nga siguro yan, ano? Sinatgan, tutukan.
puta, hindi wasak ang ulo niya o shotgun na. Puta.
Hindi durog yan. Kaya binaril yan.
Puta, sabog ang bala nun, ng shotgun. Tang ina niya. Gusto ko na kumuha ng motor ah.
Nakita mo lang ang gwapo motor ko eh, kukuha ka na.
Kumuha PhilHealth yo, ID oh. Dati na ID.
Hmm.
Original pareho yan, yo.
Pogi no, kahit simple lang, no, linis lang ba ako, no?
Oh, eh, konting pipe lang eh. Tapos ano?
Ito na buto mga kapatid.
Papakalkal na nga rin ako, gantay lang ang pera.
Tapos ano, pwede mo i-show yun eh. Yung motor mo na yun eh.
Narito na po.
Konting Brembo lang, yung katulad kay Bebang. Ganong Brembo lang. Hindi na ano sa magandaan, basta mga palapag lang. May makukuha ka rin naman dun eh. Kaso maraming pantrang demonyo, no?
Hindi ko na kailangan sali sa ganun yun. Tama na yung center lang humahanga.
Ang ina yun.
<laughs> Pagkuha ko ika, mag-i-swing arm ako ha. <laughs> Iinggitin ko to.
Hindi ka makakabilis mo na.
Diyan, sa malalim. Kahit mo.
Magsi-60-80 ako sa uli.
Uy, <laughs> 60-80.
Tagal kasi ng paluwagan ko eh. Putang na yun eh. <laughs>
Hmm.
Hindi mo meron ka kay kapatid?
Di ba, may utang pa nga ako dyan eh.
Magkano ba utang mo kay kapatid?
Bago lang utang ko dyan.
Ay, 5,000 nga pala, no?
Ng isang linggo lang. Hindi pa ako nakahulog ng isang linggo. Yung Biyernes lang.
Natulog ako.
Ikaw yung pangalawa sa uli, di ba?
Oo.
Ako nasunod sa'yo, no?
Hindi. Una ako kay Kuya Jun. Ewan ko sa kanya kung may pagpalit siya sa akin ngayon. Ano?
Ay, di naman nakikipagpalit yan pag walang pera.
Oo.
Pero yun talaga lagi nahuhuli. Pag may pera yun.
Pero pag kunyari kailangan ni Kuya Jun ng pera, may pagpalit sa akin. Hindi ako nasunod kay Kuya Jun.
Tapos si Ken.
Sige, sige.
Ay, di ako nasa.
Ikaw na ba ako sasabi, Ke?
Hindi ako naghuhulog, eh. Di ako sasahod na joke.
Siyempre.
Hindi mo papasok na yun.
Sige na, puta na. Chinat ko sa Emilio. Ba't di ka napasok? Kaya problema lang sa PSA ba yan? PSA ba?
Problema ng lahat.
PSA.
Eh, ngayon eh.
Sabi ko, tangina naman, naloloko ko lang sa babae. <laughs>
Focus eh.
Naloloko ko.
Aba. Bakit? Eh, ano?
Ang layo naman yata ng video. Laki. May ano yan?
Trabaho nila inuuna ngayon. Ano daw yan?
Hindi. Yung sa yung ating buto. Yung tanghali.
Ano gagawin? Kakabit lang. Ay, pinapakabit sa inyo?
Oo.
Babae.
I am the flower this is hiding.
Bato, bato,
Wala, sububoy no. Pumasok ang uso.
Puta, MLA, nag-ML na ako alas 12, nag-ML din eh.
Parang mayan ako.
Legend 1 na nga.
Saan yung maso? Nandun na ba?
Oo.
Ayun mga kapatid, yari na po. Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.